Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang driver patay habang 16 ang sugatan sa banggaan ng bus at truck sa Albay. Dalawang estudyante timbog matapos mahulihan ng 5.3 million pesos na halaga ng shabu sa Pasig City. 1.3 million overvotes sa 2025 elections na itala ng COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Dalawang driver ang patay habang nasa 16 na pasahero ang sugatan matapos ang salpukan ng isang bus at 10-wheeler truck sa Maharlika Highway sa Barangay Balangibang, Polangui, Albay, kamakalawa. Kinilala ang nasawing bus driver ng Bobby's Liner na si Benedict Onrobia na residente ng Malilipot, Albay, habang hindi pa tukoy ng otoridad ang pagkakakilanlan ng truck driver. Sa inisyal na investigasyon, patungong Legazpi City ang truck nang bigla na lamang itong pumasok sa linya ng kasalubong na bus dahilan upang mangyari ang banggaan. Hindi naman bababa sa 16 ang sugatan sa aksidente at agad din silang itinakbo sa pinakamalapit na pagamutan para sa atensyong medikal. Nasa kustodiya na ng otoridad ang parehong wasak na sasakyan habang patuloy pa rin ang investigasyon. Timbog sa buy-bust operation ng Eastern Police District o EPD ang dalawang babaeng estudyante sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City nitong Martes. Kinilala ang mga sospek na sina alias Emma at Christy na parehong 18 taong gulang at itinuturing na newly identified high-value individuals. Nasabat sa kanila ang nasa halos 800 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 5.3 million pesos. Nasa kustodiya na ng Pasig City Police Station ang dalawa at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Umabot sa 1.3 million out of 57 million voters sa nakalipas na eleksyon ang nag-overvote o sumobra ang kanilang mga naiboto ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Bahagyang mas mataas ito kumpara sa sinabi ng COMELEC na halos 900,000 overvotes noong 2022 elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, hindi maiiwasan ang ganitong mga klaseng pangyayari tuwing eleksyon, kaya't walang dapat ikabahala sa pagdami ng overvote incidents. Paglilinaw pa ni Garcia na hindi naman nakaapekto ang sobrang boto sa isang posisyon sa ibang mga boto na nakalista sa balota. Dagdag pa ng COMELEC na ang 1.3 million voters na ito ay sinasabing nakaboto ng 13 pataas sa senatorial positions, habang less than 1 million votes naman ang nakitang sumobra sa party list group. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.